ten dollar lang.
喂嚟咯喂，嚟咯喂，嚟咯喂，我將十蚊份啊你。喂嚟咯喂，買咯喂，喂廿蚊包廿蚊包，喂抵食廿蚊包。
Favorite, favorite. Yung pa-favorite. <laughs> Ay. Yung naptal, nap, naptalina nila dito, ganito kalaki guys. <laughs> Parang itlog. Pero meron din sila maliit. Naphthalene balls. Oh, ano pang gusto ko yung naphthalene? Grabe oh. Pork stir dried. three twenty. Ito yung pinakamahal. one thousand two hundred. one two eighty. <laughs> one thousand two hundred eighty. Oh my God. Nasa ano na yun? Nasa eight thousand pesos. <laughs> Malapit sa nine thousand pesos. Ganon. Ito yung kidney ng manok guys sa Baticolon. Baticolon! Bibili tayo ng sausage. Sausage at saka itlog. Ang dami nila mga, mga anik-anik sa mga pagkain nila kaya sobrang sarap. Gano'n tong fish ball. Ball ball. Sarap ng mga ano guys, rice, iba-ibang klase. Ayan, malagkit. Mix na siya. Very healthy. Pero mahal din. Ito, ugat na ito guys, pang sabaw. Mangkawas dito. Young ginger yan, luya. Pipino nila. Yung labaw nila is ano, sixteen dollar? sixteen dollar. ten dollar yung kamatis nila kaya parang hindi naman kagandahan joke. ten dollar yung saging. ten dollar. Paborito ko yan. Espanyola. Para siyang Espanyola guys. Pero hindi naman Espanyola. Ay, ano ba yung sabaw ko? I need to buy pork. <laughs> We need to buy pork, guys.